Kwento hanggang dulo ng ating pangarap. Isang kwento ng pag-ibig na pinanday ng panahon na tagumpay na tinamasa sa dulo ng maraming pagsubok. Sa isang payak na baryo sa lalawigan ng Quezon, doon nakatira si Anna, isang dalagang kilala sa kanilang lugar bilang masipag, mabait at magalang. Anak siya ng tendera ng kakanin sa palengke. Araw-araw siyang tumutulong sa kanyang ina, si Aling Nina, sa paggawa ng puto, kutsinta at sapin-sapin. Simula pagkabata, pangarap na talaga ni Anna ang magkaroon ng sariling pwesto para sa kanyang mga produkto. Isang umaga, habang nag-aayos ng paninda si Anna, dumaan ang isang lalaking may ngiti sa labi, si Marco. Isa siyang delivery boy ng mineral water sa kanilang lugar. Mabait, palangiti at laging masigla. Bawat araw ay dumarating siya sa palengke para maghatid ng mineral sa mga tendera. At syempre, hindi niya pinapalampas ang pagkakataon bumili ng kakanin kay Anna. Pabili nga po ng puto, Anna, pero mas gusto ko sana yung ngiti mong libre, pabirong sabi ni Marco habang inaabot ang bayad. Napailing lang si Anna pero hindi niya maitago ang ngiti. Simula nun, naging araw-araw ang kanilang kulitan. Minsan umaabot pa ng kalahating oras si Marco sa harap ng pwesto ni Anna na para bang binibigyan niya ng special delivery ang kanyang puso. Hindi nagtagal, niligawan ni Marco si Anna, subalit hindi ito naging madali. Mahigpit ang ama ni Anna, si Mang Romy. Ayaw niya sa mga lalaking wala raw kasiguraduhan ng trabaho. Para sa kanya, hindi sapat ang pagiging mabait kung wala namang maipapakain sa pamilya. Mahal mo raw ang anak ko, pero anong ipapakain mo sa kanya? Tubig? Ani ni Mang Romy, sabay hampas ng dyaryo sa mesa. Hindi sumagot si Marco. Tinignan niya lang ng diretsong matanda tapos yumuko. Subalit hindi ito naging hadlang para kay Anna. Sa simpleng puso niya, nakita niya ang tapat at masipag na lalaki sa likod ng delivery uniform. Mga taon ng pagsisikap. Tatlong taon nang lumipas, tuloy pa rin ang pagmamahalan nina Marco at Anna. Kahit hindi pa sila tanggap ng ama ni Anna, lihim pa rin sila nagkikita paminsan-minsan, lalo na kapag araw ng pahinga ni Marco. Nagsimula na silang mag-ipon. Si Anna sa online selling ng kakanin, si Marco naman ay pag part-time bilang helper sa isang construction site. Plano nilang magtayo ng munting negosyo, isang water refill station na may kasamang kakanin corner.
Pangarap nila mapagsama ang dalawang bagay na kumakatawan sa kanilang pagsasama, ang tubig at kakanin. Pero tulad ng ibang kwento ng pagmamahalan, dumating sa isang mabigat na pagsubok. Nagkasakit ng malubha ang ina ni Marco, si Aling Delia. Kinailangan ng malaking halaga para sa kanyang operasyon. Lahat ng naipon nila nauwi sa ospital. Ana, patawad. Kinakailangan namin gamitin ang ipon natin. Hindi ko kayang mawalan ng nanay. Umiiyak si Marco sa telepono. Wala kang dapat ipagpaumanhin, Marco. Mas mahalaga ang buhay niya. Mag-uumpisa na lang tayo ulit, sagot ni Ana habang pinipigil ang luha. Naging mahirap ang mga sumunod na buwan. Nawalan ng sigla si Marco. Namatay din ang ina niya. Makalipas ang dalawang linggo, halos mawalan siya ng pag-asa. Napabayaan ang trabaho, nalugmok sa kalungkutan. Pero isang gabi, biglang dumating si Ana sa tapat ng bahay ni Marco. May dala siyang kalderetang ulam at isang liham. Marco, hindi ito ang wakas. Alam kong pagod ka. Pero hindi ka nag-iisa. Ako ang kasangga mo sa hirap at ginhawa. Hindi kita iiwan. Niyakap ni Marco si Ana ng mahigpit at doon muling nabuhay ang apoy ng kanyang determinasyon. Binalikan niya ang trabaho, nagsimulang magtipid at sabay silang muling nangarap. Muling pagsikat. Lumipas ang mga taon, nagtiyaga silang dalawa. Si Ana, gumamit ng social media para ibenta ang kanyang kakanin. Marami ang natuwa sa kanyang produkto, natural, masarap at abot kaya. Si Marco naman, nakaipon at nakabili ng second hand na motor para sa delivery. Unti-unting dumadami ang kanilang suki. Ang dating plano nilang water refill, kakanin corner ay muling nabuhay. Sa tulong ng kaibigan ni Marco na karpintero, naipatayo nila ang munting pwesto sa gilid ng palengke. Walang engrandeng seremonya pero puno ng tuwa at luha ang araw na iyon. Isang simpleng streamer ang nakasabit, tubig at tamis para sa puso at katawan. Nagulat si Mang Romy nang makita ang negosyo ng anak at ng binatang dating ayaw niya. Tahimik lang siya habang pinagmamasdan ang dami ng taong bumibili sa kanila. Lumapit siya sa pwesto at tinignan si Marco. Pasensya ka na, iho. Mali ako nun. Hindi lang pala tubig ang meron ka. May puso ka rin at salamat na mahal na mahal mo ang anak ko. Napaluhod si Marco sa harap ni Mang Romy. Maraming salamat po, Tay. Pangako po. Aalagaan ko si Ana habang buhay.
Panibagong simula, isang taon matapos magbukas ang negosyo sa mismong anniversary ng kanilang water station at kakanin corner. Humarap si Marco kay Anna na may hawak na maliit na kahon. Anna, sabay luhod, gusto kong habang buhay na tayo magsama. Hindi lang sa negosyo, kundi sa bawat umaga, bawat gabi at bawat araw na ating buhay. Pakasalan mo ko. Hindi mapigilan ni Anna ang luhang tumutulo. Oo, Marco. Matagal ko nang hinihintay ito. Pangarap natin to. Nagpakasal sila sa simbahan sa harap ng kanilang pamilya, kaibigan at mga suking naging saksi sa kanilang pag-ibig. Simple lang ang kasal pero puno ng tunay na ligaya. Ngayon, may tatlong branch na sila ng Tubig at Tamis. May online store na rin sila na tinatangkilik ng mga O F W na namimiss ang lasa ng kakanin at alaala ng bayan. May anak na silang dalawa, si Baby Laya, na pinangalan nila mula sa salitang malaya dahil sa wakas sila'y naging malaya sa lahat ng hadlang. Sa kanilang unang pwesto, nakasabit pa rin ang lumang sulat ni Anna. Marco, hindi ito ang wakas. Alam kong pagod ka, pero hindi ka nag-iisa. Ako ang kasangga mo sa hirap at ginhawa. Hindi kita iiwan. At sa baba nito, idinagdag ni Marco ang bagong sulat. Anna, salamat dahil sa iyo, natutunan kong lumaban, mangarap at magmahal ng totoo. Hanggang sa dulo, ikaw at ikaw lang. Part two. Hanggang sa dulo ng ating pangarap, pagsubok ng tukso. Makalipas ang limang taon mula nang ikasal sina Marco at Anna, lalo pang lumago ang kanilang negosyo. Mula sa munting pwesto sa palengke, naging tatlo ang branch nila, dalawang tubig at tamis, refill station sa bayan at isang maliit na kape sa bayan ng Lucena. Naging inspirasyon sila ng maraming tao, mag-asawang nagsimula sa wala pero dumaan sa hirap at sabay na umangat. Palaging magkasama, magka-partner, sa trabaho at sa buhay. Pero hindi alam ng karamihan, sa likod ng mga ngiti at tagumpay, unti-unti nang lumalamig ang relasyon nila. Pagbabago. Si Marco, abala na sa mga meetings, suppliers, expansion plans. Si Anna, hawak ang accounting, inventory, at pagpapalaki kay Baby Laya na ngayon ay pitong taong gulang.
Mahal, uwi akong late, may dinner with investors. Text ni Marco kay Anna isang gabi. Napabuntong hininga si Anna habang inaasikaso ang homework ni Leia. Sige, ingat ka. Maiksi niyang reply. Wala na ang dating kulitan. Wala nang haranang lambingan sa gabi. Para bang naging business partners na lang sila sa halip na mag-asawa. Doon pumasok sa eksena si Cheska, isang marketing consultant na hinire ni Marco para tumulong sa bagong branding ng negosyo nila. Maganda, matalino, masiyahin, at halatang may paghanga kay Marco. Ang galing mo talaga, Marco. Hindi ka lang boss. Material husband. Material ka rin siguro. Pabirong sabi ni Cheska habang nagtatrabaho sila sa kape. Napangiti si Marco. Hindi niya alam kung joke lang ba yun o may halong totoo. Simula ng pagdududa. Isang gabi, habang inaayos ni Anna ang laptop ni Marco na naiwan sa bahay, may nakita siyang mga chat. Cheska, thanks sa dinner kagabi ah. Enjoy your combo. Marco, me too, let's keep it between us ah. Nanglambot ang tuhod ni Anna. Hindi siya sigurado kung may nangyayari na ba o baka iniisip lang niya. Pero ramdam niyang may itinatago na si Marco. Kinompronta niya ito kinabukasan. Marco, may hindi ka ba sinasabi sa akin? Sino si Cheska? Bakit may dinner kayong dalawa lang? Tahimik si Marco. Hindi siya makatingin ng diretso. Business lang yun, wala yun, Ana. Wala. Tapos may let's keep in between us? Sa chat nyo, sa tingin mo hindi ko maiisip yun? Sa unang pagkakataon, nagkaroon sila ng matinding away. Hindi nag-usap ng ilang araw. Si Laya nagtataka kung bakit tahimik ang bahay. Panahon ng pagsubok. Lumayo muna si Marco ng ilang araw. Pumunta siya sa Lucena branch para magpalamig ng ulo. Pero sa totoo lang, magulo ang isip niya. Nalilito siya kung saan siya masaya. Totoo namang wala pa silang relasyon ni Cheska. Pero may kilig at excitement siyang nararamdaman na matagal na niyang hindi naranasan kay Anna.
Samantalang si Anna, mas pinili ang manahimik. Umiiyak siya gabi-gabi pero pinapakita sa anak nila na normal lang ang lahat. Sa puso niya, ayaw niyang masira ang pamilya nila. Pero mas masakit iniisip na baka unti-unti nang inaagaw ng iba ang asawa niyang minsan ay buong buo niyang pinagkakatiwalaan. Hanggang isang araw, biglang nagpakita si Cheska sa bahay nila. Hi Anna, I just to give this proposal kay Marco. Nasa Lucena daw siya. Tinignan siya ni Anna ng diretso. Ano ba talaga ang gusto mo, Cheska? Nabigla si Cheska. What, what do you mean? Alam kong may gusto ka sa asawa ko. Huwag mo na lang akong paikutin. Pero sasabihin ko lang sa'yo, hindi siya laruan at hindi ako basta-basta sumusuko. Tahimik si Cheska, halatang hindi niya inaasahan ang tapang ni Anna. Umalis siyang hindi nakasagot. Pagbabalik loob. Pagkalipas ng ilang araw, bumalik si Marco. Nakita niya sa mesa ang mga gamit ng anak nilang si Laya na gumuhit ng isang larawan. Tatlong tao na magkahawak kamay, may nakasulat sa gilid. Mama, Papa, Laya. Huwag pong maghiwalay. Parang sinampal si Marco sa nakita. Biglang bumalik lahat ng alaala kung paano siya nilaban ni Anna noon. Kahit ayaw ng tatay nito. Kung paano sila nagsimula sa wala. Kung paano sila nangarap nitong magkasama habang buhay. Umakyat siya sa kwarto at doon niya naabutan si Anna. Tulog. Sa sobrang pagod, umupo siya sa gilid ng kama. Humawak sa kamay nito at bumulong. Patawad, Anna. Ako ang may pagkukulang. Hinayaan kong manlamig tayo. Nakalimutan kong ikaw ang dahilan kung bakit ako nagsikap. Kung bakit ko nakuha lahat ng ito. Hindi ko nahayaan na mawala ka pa. Nagising si Anna sa bulong niya. May luha sa mata niya. Pero mahigpit siyang yumakap kay Marco. Bagong simula. Mula noon, unti-unting bumalik ang dating saya. Naging mas bukas sila sa isa't isa. Naglaan sila ng no work time para sa pamilya. Pinaalis na rin nila si Cheska ng maayos. Hindi na muling pinagkakatiwalaan ni Marco ang kanyang sarili sa tukso. At sa kanilang kape, isinabit nila ang bagong poster. Ang tagumpay ay walang halaga kung walang tunay na pag-ibig.
Ang aral ng kwento, kahit ang matibay na relasyon ay maaaring mabuwag kung hindi ito inaalagaan. Ang tukso ay palagi nariyan, pero ang tunay na pagmamahal ay hindi sumusuko. Hindi perpekto ang pag-ibig, pero kung pareho kayong pipiliin ng isa't isa, kahit sa panahong mahirap, doon yung mapapatunayan totoo kayo sa pangakong hanggang sa dulo.